Ayun, so mga lods, no, ganito nangyari. Okay dito, try nyo dito sa ano na to, sa resto na to. Bihan, sobrang sarap. Masarap yung mga food nila. Ayun, so bago ko masunog yung mukha ko, no. <laughs> Ganito nangyari mga idol, no. May mga changes tayo nangyari, no. Instead na patusin natin yung kaninang dalawang pinuntahan nating hotel, no. May na-meet tayo dito na may-ari ng travel agency, no. Ang nangyari, inalok niya tayo ng magandang tour, no. So yun nga, lumalabas is ang presyo is 13,700. So compressed tour yun mga idol, compressed. Ibig sabihin, hindi na tayo makakapag-tour ngayong araw kasi nga medyo gipit na, gahol na sa oras, no. Kasi pahinga, delayed flight si PAL, no. So medyo na antala ng konti. Pero okay na rin kasi nakapag-rest tayo. Ang twist lang is bukas mag-i-start yung tour. So medyo maganda-ganda mangyayari. So waiting tayo kay ate, sa text ni ate, no, kung what time bukas and ano yung mga magagawin. Kasi dalawa yung option eh. Day 1, Sabtang, or day 2, Sabtang. Alin yung sa dalawa? Yung dito sa Batan na North and South na tour, no? So bahala na mamaya. Mahalaga may nakuha tayong tour. Okay na yun mga lods. Good package na yun. So sorry ulit mga idol ha, hindi na ako nakapag-edit. Medyo tinamad na. <laughs> Ang ganda ng Batanes, grabe mga idol, oh. Sobrang ganda rito mga lods. Kaya nga ang nangyari ganun, wala na akong choice mga lods, pasensya na, napasubo na ng konti. Goods na yun para sa akin, ha. Goods na yun. Yung 13,700 na yun. Then yung kwarto ko pala doon kanina, yung sa homestay, aircon room siya. Alam nyo naman, eh, kung marireview nyo yung unang video na in-upload ko, no, na meron dong galing na artista, di ba? So, isang kwarto lang kami, di ba? Mga lods. Kaya nagpang-abot, no? Artista rin naman ako eh. Doon sa baryo namin. <laughs> Hindi mga idol, so okay na yun para sa akin, no? Malaking, malaking sulit na bagay na yun, no? Sulit na sulit na yun. Eh, ngayon gagawin natin, pahinga tayo ng konti, balik tayo ng hotel, tulog, no? Maya-maya balik tayo rito. Marami naglalaro eh, oh. Hindi ko alam, laro to eh. Tara natin, dito na tayo eh, di ba? Baka sabihin nyo naman sa akin eh, andiyan ka lang, di pa umikot. Kakain ko lang mga idol, hindi na ako nakapag-video, pasensya na. Na sa shorts na lang, sa shorts, sa YouTube shorts na lang. Makikita nyo rin yung ano, kinain ko dun sa resto na yun. Sobrang sarap din naman. Okay din naman siya. So, tignan natin yung ano, yung mangyayari bukas kung tuloy talaga yung tour na yun, no? Ngayon, dito tayo sa pinaka parang park nila rito. Mukhang maganda laro dito mga idol eh. Tignan natin, dito yung mga local eh. Kanya daming tourist dun sa ano, sa pinuntahan natin resto. Daming kumakain. Okay naman.
Ah, ang laro nila ano? Baseball, ano? Baseball, baseball, idol, baseball, baseball. Daming baseball nun ah. Baseball lang. Ito, magaling maglaro oh. <laughs> Grabe. Ganda rito mga idol, no? Suot na yung mukha ko. Saya, no? Okay, so tingnan natin mamaya. Ah, harap ko yung ano, harap ko yung volleyball sa kabila. So dito baseball. Ganda rito mga idol, mukhang sulit tayo rito, ano? Okay, so tingnan natin kung ano mga kaganapan dito. Malalaman na lang natin yan kung ano mangyayari. Pasensya na ulit mga idol ha, hindi na ako nakapag-edit, hindi na kaya. So atin rektahan na lang gagawin natin ba? Ganun na lang gagawin natin para at least hindi na tayo mahirapan, di ba? Alright, so paano ba? Paano ba diskarte? Tingnan natin. Nood tayo yung laro nila. May laro eh. Ito, may naglalaro sa likod. Sa likod ko may naglalaro ng baseball. Kaya, ayan, para makita nyo. Hindi ko magamit yung back cam kasi nakaano ko. Pasensya na. <laughs> Umpisa na ng ano eh, front cam eh. Kaya, mukhang magagaling pumalo itong mga to. Di ba? Lakad tayo rito mga idol. Natin to. Meron silang parang mga ano rin dito, mga kainan din. No? Okay din naman, di ba? Mukhang okay din naman yung pagkain dito mga idol. Kanina masarap eh, para sa bagnet yung kinain ko. Medyo ano siya. Basta masarap siya. Hindi ka natalo dun sa kinain mo. Parang okay na rin yung ganung pagkain, di ba? Ang dami naglalaro dito ng basket, ano? Ano naman, volleyball. Di ba? Sa player dito. Tingin-tingin tayo naglalaro. Maraming maraming naglalaro eh. Ayan. Mamaya try natin ikutan mamaya kung ano maganda-ganda mangyari. Medyo ano lang, medyo mainit talaga. <laughs> Kaya talaga naka-sunblock ka.
Ganda ng park nila rito, grabe. Diba, may mga kumakanta pa. So, masarap. Yung maganda eh. Hindi ka makaka-copyright, no? Walang ganun eh. Diba? Ay, nako. Mamaya, try natin umarkila ng bike mamaya. Kasi may bike, no? Try natin umarkila ng bike. Yun yung magandang gawin mamaya. Para kahit papano, di ba? Ayan, oh. So, cut ko muna mga lods. Mamaya na lang ulit. Thank you, thank you. Pasensya na ulit. Talagang walang edit-edit. Rektahan na to mga idol.